Takpan mo yung mata mo, ha?
Opo.
Ayan, game na.
Game.
Pare!
Kumusta?
Ayos lang.
Nadalaw ka.
Eh, papasyalan ko sana kayo. Tsaka yung inaanak ko.
Ay, nandito si Mari, tsaka yung inaanak ko.
Ah, 6'9". Ah, laki na inaanak ko, ah.
Ninong! Ninong! <laughs> Ang gwapo talaga ng ninong ko, ho.
<laughs> Kamusta ka na?
Okay lang, Ninong.
Ha?
Okay lang po.
Ah, ano ginagawa mo?
Naglalaro.
Naglalaro?
Ah, ang ganda nitong binigay niyo sa akin, eh.
Ah.
Oh, ang ganda, Ninong.
Saan pumunta si pare?
Eh.
Pare, maiwan ko muna kayo.
Ay, pare.
Bibili lang ako ng aming merienda.
Ah, sige pare. Sige pare. Sige pare. Sige pare. Ah. Ganda niya, 6'9" ah. Ah.
Opo, Ninong. Ang ganda-ganda ng laruan ko.
Ah, ganda. Ba yung binigay ko sa'yo ng Pasko?
Opo, ang ganda.
Ayos ah. Oh.
May dance na ako.
Sara natin pinto, baka lumabas 6'9". No, baka lumabas yung inaanak ko. Ah, 6'9", laro ka dyan, ha?
Ganda-ganda, Ninong, ng laruan ko.
Oh, ganda ya. Oh.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay.
Yun.
6'9", 6'9".
Po, Ninong.
Alam mo ba yung pitik bulag?
Opo, alam ko po yun.
Pagka nagpitik bulag tayo, nanalo ka, bibigyan kita 1,000.
Talaga?
Oo.
Tara, tara.
Halika dito, dito, dito. Tatakpan mo yung mata mo, tapos bibigyan kita gano'n.
Opo, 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 Ninong.
Ah, sige, ganun ha.
Paano po? Gaganto lang ako?
Oo, tapos alam mo, ganito. Tapos tatakpan yung mata mo, pipitigan kita, bigyan kita 1,000 pag nahulaan mo.
Sige, sige po, Ninong.
Ha?
Sige po.
Oh, takpan mo yung mata mo, ha?
Opo.
Ayan, game na.
Game. Ay, <laughs> nahuli ko.
Ah, 1,000!
Kala niyo po, ha?
<laughs> 1,000.
Yun, yun,
Okay, isa pa. Oh, isa pa, ha?
Isa pa, ha?
Oh, takpan mo yung mata mo.
Sa akin yan.
Oh.
Tagal naman, Ninong. Ito, ito, ito.
Ala, hindi. Isa pa.
Ay, ito, ito.
Game na, ha?
Opo. Ito.
Ala, hindi.
Hindi, ang dugot naman ni Ninong eh. Yun, yun eh.
<laughs> Ha? Eh, balik. Dapat matsambahan mo.
Isa pa, isa pa, no? Ito. <laughs> Ah, 2,000 na, Ninong.
2,000.
2,000 na.
Papakabait ka.
Yee.
Sige, laro ka na dun. Laro ka na.
Ayaw nyo na po, no?
Oo, eh, naka 2,000 ka na. Maubos na pera ko sa'yo.
Yeah. Mami, meron na akong 2,000.
<laughs>
<laughs> Yay!
6'9", alis na ako, ha?
Yee.
Mare, pakisabi na lang kay pare, alis pala ako.
Opo, Ninong.
Sana ako may merienda, ha?
Ingat ka, Ninong.
Bye-bye!
Salamat.